Maaga nga pala akong gumising at maaga na rin akong nagligo dahil nga super init na, alas otso pa lang ng umaga. Balak ko nga rin sana ay ipa-check up si Iya dahil nga yan ay hinihikang mula kahapon pa at nung nagpictorial.
Aga.
Sa pagligo ko nga ay ginamit ko ang shampoo na kontra uh, dandruff at ginamitan ko rin yung aking pagmumukha ng salicylic acid na in-order ko lang din sa Shopee.
Sila.
Nga pala mga mi ay talagang laking tulong ng Shopee dahil hindi na tayo mamamasahe dahil maya-maya lang ay kakatok ng rider at eto na nga yung ating mga order.
Happy.
Bali nga pala ay nagpainit ako dyan ng kawali. Hindi ko na nga pala yan nilagyan ng mantika para less cholesterol at less mantika tayo. Sa kawali na nga pala to na kumukulong tubig, dito pala natin ilalagay yung tatlong egg na uulamin namin. Kadalasan kasi nasasanay tayo na sa mantika natin niluluto yung sunny side up. Dahil nga pala si Iya ay hinihika ngayon, so bawal na bawal nga pala kay Iya ang mamantikang pagkain.
Dap.
Kaya ito na nga pala yung aking ginawa para makakain siya ng maayos.
Isa nga pala sa paborito ng dalawang bata yung sunny side up.
Nag-aawayan pa nga yan kapag nagkaunahan sila sa putik. Minsan nga naiiwan pa yung kulay yellow.
Kaya
Kaya nga naisip ko na iluto na lang sila sa tubig. Ganito din yung ating hotdog. In-steam ko nga lang pala yan para makaiwas pa rin tayo sa mantika.
ka
Ito kasing hotdog natin ay matagal tong naka-frozen at madalas din ay matagal itong ma-deliver sa mga tindahan. Kaya nga payo ko sa mga nanay ng paborito ng mga bata ay luto muna ng ayos ang hotdog bago iserve sa kanila. Kaya sa tuwing magluluto nga ako, ini-steam ko muna yan bago ko pataka ng konting mantika.
nila
At para nga naman sa aking ulam, eto nga nabili ko lang din ito kay Tita Aisa.
tika
Bali ito nga pala ay nagkakahalaga ng one ten.
ten
Naglalaway kasi ako sa mga post niya kaya naman umorder ako ng isang balot lang dahil ako lang naman ang alam niyo naman ang mga kabataan ngayon, napaka-arte sa pagkain.
kakain.
May pagkain na nga ay ang dami pang arte at reklamo. Isipan ko nga dyan na isasama ko siya sa sunny side up, hotdog at saka yung tuyo na binigay ni Tito Ambe.
Naisipan mo Bet
Habang minamasdan ko nga ito, eh nagpapainit naman ako ng kawali. Bali nga pala itong kawali na pagsisilagan natin, ito nga pala yung pinaglutuan ko ng hotdog. Para makaiwas na rin tayo sa hugasin dahil tinatamad ang iyong tiya, Charis.
hotdog
Dito ko na rin pala siya lulutuin para kapag natapos na ako, iisa lang ang hugasan kong kawali. Charis. Sa pagluto ko nga ay hindi ko muna siya nilagyan ng mantika.
Sa paglis
Bali nga pala, palulutungin ko muna yan, saka ko lalagyan siya ng mantika kapag luto na. Hindi pa nga yan niluluto pero yung amoy niya guys ay nakakagutom na talaga.
na
Limang piraso nga lang pala yung niluto ko dahil ako lang naman ang kakain dyan at hindi yan papansinin ng aking mga anak. Habang niluluto ko nga pala yung pusit ay nag-prepare naman ako ng plate.
anak
Sa pagpi-plating nga pala, kailangan malinis din ang ating mga kamay para kung sakaling hawakan natin yung mga bagay na kakainin natin ay malinis.
ting
Nasa plating nga pala, ang ganda at sarap kapag kakain tayo.
ni
Kaya eto si
Sinimulan ko na nga palang maglagay or magplating ng ating pagkain. Hiwa nga lang pala ako dyan ng cucumber, kamatis, at saka niready ko na yung ating tuyo itlog at saka itong ating pusit at hotdog. Habang hinihintay nga pala nating maluto yung ating pusit ay medyo nakakalaway talaga dahil nakakagutom na itong aking nakikita.
Dog.
Kaya sa mga nanay na gustong kumain sa labas, ganito na nga lang pala ang gawin ninyo dahil tiyak na malinis at higit sa lahat mabubusog tayo.
Kita.
After ko nga ma-plating ang lahat, eto't kumuha nga pala ako ng kanin. Nga pala ay hindi ko na sinangag yung kanin dahil umiiwas nga pala ako sa mantika.
Kanin.
Dahil nga si Iya ipakakainin ko, bawal na bawal nga pala sa kanya ang mantika dahil hinihika siya. So kung titingnan nyo, kung nasa labas kayo na bibili pa ng mga pagkain, dito pa lang sa sariling gawa natin ay mabubusog at masisiyahan na tayo. Sa mga nanay na gusto na rin magnegosyo ng ganito guys, bumili lang kayo ng lagayan tapos pwede nyo na yang ibenta.
Yo.
Basta maganda lang ang plate. Kaya kay Tita Aisa, salute ako sa iyo dahil sa pagiging madiskarte mong nanay, nakakatulong ka na sa iba, nakakatulong ka pa sa iyong asawa. Kaya sa mga online seller, maraming salamat dahil nakaka-proud kayo.
Yan guys, oh, Iya, pray na.
Bless us, O Lord, to this I give about this gift from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
Yan guys, nagpray na si Iya, ready to eat na kami. Ayan, si Kuya ayaw magpakita sa camera. Ayan, shout out kay Daddy na nasa work. Kumain. Ayan guys, oh, ang sarap ng tuyo.
Amen.
Ah, bawal na tayo magsawsawan. Kasi makalat na sa ano tuyo.
Wawa.
Tapos guys, yung kape mo, oh, black na black. Ay, wow. Diba? Sarap. Super init sa Pilipinas.